Yeah, magandang umaga ngayon at papunta po kami ngayon sa sementeryo upang magtirik po ng kandila sa aming mga lolo't lola.
Joseph. Medyo maano yung lakad namin yan.
Upang gunitayin naman itong darating na November 1. At nilakad po muna namin ang kahabaan ng Kaybago. Ito yung diversion road na bagong gawa ng Kaybago. At dito na nga, nagtirik na po kami ng kandila sa pansyon. Ito yung libingan po ng aming lolo Tatong at saka Lola Sayong at saka kay Tay Frank. Kaya dito nga sa lugar na to at dito kami nagtirik ng kandila para pasyalan po sila. Inilis po namin muna ang kanilang pansyon. Din siyempre ang ating mga lolo't lola kailangan po natin na dalawin kasi malapit na ang mahal na November 1 para sa piyesta ng patay. Dito nga inalay po natin ang dasal sa pamamagitan ng ating taimtim na panalangin para sa kanilang kaluluwa, sapagkat yun lamang po ang ating maialay sa kanila at magtirik po tayo ng kandila. Hindi po natin mabibigyan ng nung nawala po sila sapagkat sa pamamagitan po ng ating panalangin at tirik ng kandila, naway magkaroon po ng kapayapaan ang kanilang kaluluwa. Kaya nga dito nagpanalangin at talagang masakit sa kalooban namin na sa kanilang pagkawala ay hindi po kami nakarating. Subalit ngayon lamang po kami nakadalaw sa tagal ng panahon. At humingi na rin ako ng gabay sa kanila at dito ko sinasabi ko ang
Ayaw kami pabay-i pirmi. Ayaw kita kami gihapon sa akong vlog.
At dito na nga natulungan kami ng aming isang pinsan na nagturo sa amin kung saan ang isang lolo namin na nakatirik yung pansyon. So ngayon, at may nagturo sa amin at nilinisan namin kasi ang dami mga kawayan nakaharang. Talagang natabunan na po ang kanyang nitso ng mga kawayan sapagkat ang ilang bagyo na po ang dumating dito. Kaya sabi ko, sige, humingi naman ako ng tulong at nagpapasalamat naman ako taga Kaybago, lalong-lalo sa mga tanod, napakabait nila, lalong-lalo doon sa naglinis din at aking pinsan doon kay Tay Almon, mga pinsan ko sa Kwanico. Maraming salamat at sila po yung gabay upang maging maayos. Dito nga, natumba na nga ako eh. Kasi siyempre, nakita ko naman talaga medyo madulas. Talagang napakahirap po sa lugar kasi masukal po, talagang makikita mo sa bagyong dumaan, ang daming mga kahoy na talagang nakaharang.
kawayan, tapos natabunan na po yung mga nitso. So makikita niyo naman ang daming kawayan. Ayan po, makikita. So kailangan talaga linisin. So ang ibang mga nitso dyan, natabunan na rin. So sila naman yung mga tanod na nag-aayos dyan sa barangay ni po ng Kaybago. Kaya saludo po kami sa taga Barangay Kaybago, lalo na yung mga tanod, kay Kap, salute po sa inyo, saludo. Maraming salamat po. Talagang hindi po matatawaran ang inyong kabaitan sa paglinis sa mga nitso din sa, lalong-lalo na sa Barangay Kaybago. Sa totoo lang, nagbibigay tayo ng pasasalamat sa kanila sapagkat ang effort, kumbaga, hindi mababayaran ng effort nila. Lahat inaayos nila talaga mula sa daan na para pagpasyal po ng mga dumadalaw sa pansyon ay talagang makikita nila na malinis at saka nasa ayos na. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko naman kayo isa-isahin, pero yung naglinis po sa pansyon ng kay Ricardo, kay Lolo Dado, na maraming salamat, at lalong sa apo. Kaya muli, nagpapasalamat ako doon sa mga barangay tanod ng Kaybago. Maraming salamat sa inyo at tulong at nilinisan nyo talaga ang daraanan. Napakabuti nyo po. Naway ingatan lagi kayo ng Panginoon. At ito na nga, siyempre, ay ako naman talagang busy-busy hanggang matapos ang paglilinis. Kaya maraming salamat sa inyo at naway makita ninyo at madalaw po natin ang ating mahal na sa buhay, mga lolo natin. Bigyan po natin ng oras sa araw ng piyesta ng patay. Maraming salamat sa inyo.